Ay, pa paano? Saan? Saan? Uy.
Kaya,
Tirahin na.
Ayan na.
magbubuntot ako.
Mamaya. Ha? Ano ba? Ano ito? Ano?
Palo eh. Sige.
Yan. Ano ba?
Oh.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Bubulong mo sa gitna, ha?
Delikado yan sa mga.
Yo.
Pwede na.
Bukas pagpasa ka na ng biodata mo pare ha, saka ano?
May requirement dito.
May Tara.
N B I clearance. Saka
Picturean mo. Ay, ano naman sapatos? Jesus. Naku, makakasuhan tayo niyan.
saka ano pare? Justice clearance.
Hmm. At saka ano,
Ayan na, ayan na.
jogging.
Pare, magpa-drug test ka baka. <laughs>
Oh, dulo.
Dulo daw. Ayan na.
Eh!
Pukpukan mo ako.
<laughs> Wala, malo.
Delikado pa. Tapos na. Kita mo yung nasa dito eh.
Kaya no, papakitaan ka na, papakitaan ka niyan.
Ayan, ayan. Panoorin ko muna para ano.
Yun. Dapat pala pre may training ka muna, may ano.
Ayan. Wala ko siya. Oo. Ha?
Mag-O J T ka muna pala pre.
Abay, magaling ah. Ilang araw ang ano? Training. Ano ba, kompleto ng benefits so ano? Mahirap yung mga bago kay delikado yung trabaho na yan.
<laughs> Oo nga. Dapat mayroon ka insurance dyan.
Ay, tumatalbogan tayo ng bago niya sa liga eh.
Saka na ako kahapon eh. Bakal. Ito ang pumasok.
Sino mainit? Yan. Namimili ka rin naman ng design.
Ay, talaga C C T V.
<laughs> Parang pagupitan din eh. <laughs> May tao. Ay, ginawa na ano.